Hi guys, tulog si Mattone. So, ayan o, tinakpan ko yung lampshade, guys. Kasi para yung reflection dito kay Mattone medyo dark. Pwede ko naman i-open yung isang lampshade. Kaso nga lang, sinasalit-salitan ko siya, guys. Kagabi, yun yung ginamit ko. Para hindi naman ma-overuse. So, ngayon, ito naman yung isa. Yan. At, yan. So, tinanggalan ko na lang, guys, ng unan para si Mattone maka-straight. Nilagay ko dito yung lamisa para hindi siya, kasi minsan nahuhulog siya pag yung sarap ng tulog niya. Pero si Mattone kasi, guys, pag nagising yan, lumilipat siya sa akin. Ako hikab naman ako ng hikab, pero yung isip ko kakain. <laughs> Hindi ko alam kung anong kakainin ko, kaloka. Pero nagugutom ako, guys. Kumain ako kanina yung dinner ko. Siguro mga 7:30 ng gabi. So ngayon is 11, 12:30 na yata. So nagluto ko ng sinigang na bangus, dalawang piraso. Para sa tanghali, tsaka para sa gabi. Kasi syempre yung mga gulay pa. Ako lang naman mag-isa. So, tinanggal ko na yung ibang cover. Kasi ang daming labahin. Yun dyan, hindi ko na lang nilalagyan ng cover na kasi hindi naman si Mattone tumatalon eh. Hindi niya naman inaakyat. Behave siya. Kaya wala nang ganyan na drama. So, ewan, iniisip ko talaga kakain ako pero gusto ko naman matulog. Ta, grabe siya. Siguro kakain na lang ako. May turon pa kasi ako dito, guys, na natira. Yung turon na binili ko. Ginawa ko pala kanina. So, gumawa ako ng apat na piraso. Ang natira, dalawang piraso pa. So, pakita ko sa inyo yung turon. So, ito yung turon, guys. So, may dalawa pa. Hindi man ako pwede mag-soft drinks kasi kanina parang sumakit yung tiyan ko sa tagiliran. So, feeling ko UTI. So, natakot ako. Ang ginawa ko, nag-inom ako kagad ng antibiotic. Tapos, medyo nawala. Ito na lang kaya kainin ko. Ito, may isang piraso pa. O di kaya, ito. Yan. Bago ma-damage, malapit na siya ma-damage. Yan yung kagandahan, guys. Minsan, maganda pa rin yung may mga stock-stock tayo kasi pag sa gabi ba. And then, o di kaya mag-yogurt na lang ako kaya.
Ito. Di ba? Ito na lang kaya. Drinks, guys, kasi para akong may UTI. Kaya nga nag-take ako kanina kaagad ng gamot. So, si Mattone, oh, ayun, tulog na siya. Naligo yan, guys, kasi naligo siya. Tapos yun nga, sabi ko kanina, nagsuka. Pero yung suka niya, yung parang normal lang. Nakakain siya ng, kinagat niya kasi yung dahon ng halaman. So, ayun. Sinuka niya. Konti lang naman yun, guys. Parang Korean lang sa kumakain. Parang dura. Ganun lang. So, sinuka niya. So, natakot ako. Ang ginawa ko, pinainom ko siya kaagad ng gamot. Yung gamot na binigay ng doktor nakaraan, yun din yung pinainom ko. Tapos, nakatulog siya siguro mga 3 hours yung tulog niya sa hapon kanina bago mag-take ng gamot. Tapos, 8, 9 pala. 9:30 lumabas kami dalawa. Binaba ko siya kasi nagising siya. Yan. Binaba ko siya. Tapos yung pinalakad-lakad ko na lang siya. So, since naglakad-lakad siya sa lapag, pinaliguan ko na lang siya, guys, kasi syempre matutulog siya. Ayoko naman si Mattone kasi na matulog na madumi yung ano niya kasi dinidilaan niya yan eh. At saka papasok ng bahay. So, pagdating namin, kuha lang ng towel, diretso na sa banyo. Naligo. So, ayan o, medyo basa-basa pa yung ano niya. Kaya medyo pagod yan, guys, kasi dinidilaan niya, diba? Ayan. Dito yan siya matutulog, guys. Pagising yan, punta na yan sa akin. At ako'y nangangati na naman, nakakainis. Gusto ko pa naman, guys, pag nangati pa naman ako, non-stop talaga yung kamutin ko hanggang sa nagkadasugat na siya. Gising sa niya. Matulog yan. Kinausap ko yung tatay nito. Tatay, kala mo totoo. Ganun naman, guys, mga poor mommies, poor daddies. Ayun o, hindi ko na siya kinabiran. Kasi hindi naman ni Mattone ini-scratch. Yung iba kasing pusa, parang ini-scratch nila yung mga sofa or couch, no? Ito naman, si Mattone, hindi man siya, wala man. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng cover. Wait lang nga, guys, kuha ako ng cream kasi parang, ay, nangangati na naman ako. Kaloka. Nangangati ako. Pag nangangati pa naman ako, guys, gusto ko non-stop talaga ng kamutan. Hanggang sa magkanda dugo-dugo.
Kahit nag-lotion man ako, hindi ko alam kung bakit dry na dry. Shibalat, shibalat. Puno na pa naman tayo ng mga bakukang. <laughs> Puro na pa naman tayo bakukang. Nangangati pa. Ay, wala na talaga tayo nito. Puro na talaga tayo nito bakukang. Bakukang na pa tayo nito. Sarap na tulog Mattone. Sabi ni Mattone, ang ingay mo, mama. Saglit lang guys, kasi naglalagay ako ng cream. Ewan ko bakit itong binigay ng cream sa pharmacy. Parang hindi man natatanggal ang kati. Ay, naku, ambot, ginagutom gid ako yaoy. Gusto ko talaga magtilapia. Gabi naman kasi magluto. Mag-ala 1. Alas 12:30 na yata. Ano ba yan? May pagkakambing kasi talaga. Ay! <laughs> Sorry naman. Ayan. So, good night na guys. Good night na para kay Mattone kasi ako ay kakain pa ako ya. May mga biscuit-biscuit man ako dito. Ayan o. May mga biscuit ako dito. So, ewan. Hindi ko rin alam kung ano kakainin ko talaga, promise. So, bye guys. Good night guys. Sige kong kaka-good night. Di pa ako nakakain. Nagutom pa rin ako. Tulog na si Mattone. Good night na guys. Oy.